Pahiga lang.
Isa lang.
Yang.
Po.
Yang, oh, picturean mo.
Lalaki ako.
Four.
Ayan, nagpapakawala na siya ng bangos sa mini palaisdaan niya.
Picturean mo.
Ito na naman ako.
Pare, mag-boost ka na rito. Sige, ako nagbe-vlog pare. Ayan, naglalakad, naglalakad na po siya. Yung ano, yung tigasin ng ano, ng <laughs> palaisdaan. <laughs>
Ilan daw pangarga pare?
fifty.
Kwenta. Ito bag. Five.
Forty.
Two, four, six.
Ayun na, kumakawan na. Ayun na. Kumakain na.
Yan. Sobra.
Fifty-two.
fifty-five.
Fifty-two.
fifty-five.
Kano mo na?
fifty-five.
Ayos.
Fifty-five.
Meron pa, meron pa dalawa.
Oo.
Sige.
Panalo tayo rin. Sobra yun.
Fifty-five. Ano yun isa?
Isa lang bibilangin.
Tilapia? Hindi, tilapia na yung isa. Piraso. Eh, tanggalin mo buhol na ito.
Ayos, ayos. Sobra yung pangarga.
Ayan oh.
Ito lang kayo natalo sa inyo.
Dalawa.
Oh.
Dalawa lang daw.
Dalawa lang daw.
Dalawang bags.
Dalawang bag.
Option.
Kahit dyan lang sa malapit, lalayo mo sa tubig, basta sa tubig niya. Nun lang kay Bebong oh.
Ayun na sila. Oh. Ayun na. Sila. Ito, bakit ito? Bangus ba? Di ba hindi ito bangus?
Hindi.
Kataba yan.
Ano yan?
Kataba. Yan yung mahal.
Ano yung tataba?
Dito ba nat natulog si Parin Tantan?
Ayan, nagpapakawala na sila ng ano, similya ng bangus. Si Doña Francisca, ayan o.
Kaya laman kami na isang cooler, limang piraso lang.
Oh.
<laughs>
Oh.
Junel, Junel.
Limit.
Junela.
Yung mga plastic, lagay mo ulit dyan sa sako.
Tatay.
Ba, huwag kang aahon!
Ikaw yung ano dyan, in charge dyan.
Yay!
Ganun lang, oh.
Ikaw yung in charge dyan.
Oh, nangangawon agad, oh. Hindi. Hindi man iindahin yan dahil yan lang pala kinuha yan, eh.
Ayan o. Saan?
Yan lang.
Ay, ang laki ng dito.
Sa ako.
Mabatang?
Hmm.
Sa Mabatang lang galing? Yung similya?
Abukay.
Ah, bukay. Oh, tapos na.
Kay Francis.
Meron na tayo.
Hindi ba tayo
Mabantayan.
Sandaan. Singkwenta ako. Diyan lang tayo.
Oh.
Kabila. Kay Francis. Kay
Hmm.